Ito yung mga dakdakan ng taga-Sopis. Ito, magsisimula si Alvin Tan. Ay, hindi kita. Di. Ulit, ulit.
Paano pag nagkamali ako?
Hindi, ulit, ulit.
Ano nangyari?
Ay, ano, nakasilang na araw. Ay, itim. Okay, ikaw nga, nat, nat. Oh, taas ng ring, ha. Kita mo, taas, oh.
Pakita mo yung sasakyan. Oh.
Ah. Ngayon.
Ayan na po.
Wow! Ay! Basa! Yun po ang dakdakan ng...
Gorgeous na naman.
Justin, ikaw!
Dahil, dami na. Oh, putok ito eh. Bosano.
Pwede na maghugas siya. Ito po yung isang point guard ng Sopis.
Take off sa malayo.
Yan o. Take off yan sa mga game.
Basa.
Basa daw, basa.
Madulas pa yan, ha?
Taas oh. Ay, sala. Dali oh. Si ano naman, Torcross.
Okay.
Nakabinet.
Ay, sala! Uulitin!
Ulit, ulit. Ay, sala.
Ay, wala pa rin!
Ako naman, ako naman.
Ayan na!
Ano, ako naman. That's called dunk.
<laughs> Oh, what?
Ay, wow. Sige pa. Ano po ba? Siyan ba?
Aliw pa.
Aliyop daw. Wow. Papasan ng point guard. Wow. Sige. Paalam na daw. Paalam na. Last dunk. Yo.